Si Aling Teresa ay isang dalagang byuda. Sa edad na twenty-seven, hindi na siya umaasang muling magmahal. Maaga siyang naulila sa asawa dahil sa isang aksidente sa kalsada, dalawang taon pa lang silang kasal noon. Dahil walang anak at wala ring malapit na kamag-anak, siya na lang ang naiwan sa lupang minana niya sa kanyang lolo't lola. Tahimik ang buhay niya sa baryo, payak pero mapayapa. Ngunit ang katahimikang iyon ay biglang nawasak. Isang araw, dumating ang isang liham mula sa mayamang negosyante sa bayan. Gusto nitong bilhin ang kanyang lupa. Sa unang tingin, maganda ang alok, malaking halaga at kaakit-akit para sa sinumang nangangailangan ng pera. Pero kay Teresa, hindi pera ang mahalaga. Ang lupa ay alaala ng kanyang lolo at lola. Dito siya lumaki, dito rin inilibing ang kanyang asawa. Kaya't hindi niya kayang ipagbili ito. Ngunit may mas masaklap pa. Ayon sa liham, kung hindi niya ito ipagbibili, ipapawalang bisa raw ang pagkakaregister ng lupa sa kanya. Sinasabing may problema raw sa papeles, kulang sa pirma, may teknikalidad. Ipinatatawag siya sa munisipyo para pag-usapan ito. Naramdaman ni Teresa ang panginginig ng kanyang tuhod. Paano niya ipagtatanggol ang lupang ito kung wala siyang koneksyon o kakilala sa loob ng gobyerno? Habang pauwi mula sa palengke kinabukasan, napadaan siya sa bukid sa kanto ng baryo. Doon niya nakita si Elias, isang tahimik na magsasaka. Hindi siya kilala ng husto ni Teresa, pero naririnig niyang matino raw ito, may respeto, at mapagkakatiwalaan. Wala itong pamilya at tahimik lang ang pamumuhay. Biglang may pumasok sa isip ni Teresa. Isa sa mga nabanggit sa munisipyo ay ang pagiging single niya. Ayon sa batas, mas madali raw tanggalin sa kanya ang lupa kung wala siyang asawa o legal na tagapagmana. Kung may asawa siya, may mas matibay siyang karapatan. Ngunit hindi niya kayang magpakasal muli, lalo't hindi naman tunay na pagmamahal ang dahilan. Ngunit paano kung peke lang ang kasal? Peke pero legal sa papel. Pinilit niyang kalmahin ang sarili habang unti-unting lumalapit kay Elias. Kinabukasan, bumalik siya roon at dinalhan ito ng pagkain. Doon niya sinimulan ang pag-uusap. Si Elias, gaya ng dati, ay tahimik lang. Hindi palasalita, pero nakikinig. Nang inilahad ni Teresa ang kanyang problema, hindi agad ito nagsalita. Tahimik lang siya habang pinagmamasdan ang dalaga. Hindi niya ito hinusgahan, hindi siya tumawa, at higit sa lahat, hindi siya umatras. Sige, ang tanging sagot ni Elias matapos ang mahabang katahimikan. Kung makakatulong ako, handa akong pumirma. Biglang gumaan ang loob ni Teresa. Parang nabunutan siya ng tinik. Hindi niya alam kung bakit si Elias pa ang pumayag. Pero ang isang bagay lang ang sigurado niya, magsisimula ang isang kasunduang hindi nila inaasahan.
Sa puso ni Teresa, hindi ito pagmamahalan. Isa lamang itong paraan para maisalba ang lupa. Pero sa tahimik na titig ni Elias, may hindi siyang maintindihan. May lalim, may bigat, at may lihim. Lumipas ang ilang araw matapos silang mag-usap ni Elias. Tahimik lang si Teresa habang naglalakad pauwi galing sa munisipyo. Hawak niya ang mga bagong papeles, kasunduan para sa kasal na peke sa mata ng damdamin, pero legal sa mata ng batas. Sa papel, magiging mag-asawa sila ni Elias. Walang damdamin, walang tunay na ugnayan, basta para lang sa lupa. Habang binabagtas niya ang makitid na daan pauwi, damang-dama niya ang bigat ng desisyon. Hindi ito madali, hindi siya sanay na humingi ng tulong, lalo na sa taong halos hindi niya kilala. Pero sa kabila ng lahat, umaasa siyang tama ang ginawa niya. Sa susunod na linggo, magaganap ang kasal. Isang simpleng seremonya lang sa munisipyo. Wala nang bonggang handaan o bisita. Pumayag si Elias kahit na walang usapan tungkol sa kapalit. Hindi niya hinihingi ang kahit anong bayad. Basta raw malinaw na peke lang ito, at matapos ang lahat, pwede na nilang ayusin ang annulment. Ngunit hindi maipaliwanag ni Teresa kung bakit parang may kung anong kaba sa puso niya. Dumating ang araw ng kasal. Pareho silang nakaputing damit, simple at walang palamuti. Si Elias ay nakangiti lang, tahimik. Si Teresa ay kinakabahan, pero pinipilit na magpakatatag. Ipinagdugtong ng huwes ang kanilang mga kamay. Simula sa araw na ito, kayo ay legal na mag-asawa, sabi ng opisyal. Pagkatapos ng seremonya, walang celebration. Umuwi agad sila, hindi naman sila magsasama sa iisang bahay. Sa mata ng publiko, mag-asawa sila. Pero sa totoong buhay, may kanya-kanyang mundo. May usapan silang hindi sila makikialam sa personal na buhay ng isa't isa. Kinabukasan, muling humarap si Teresa sa munisipyo. Ngayong may asawa na siya, mas naging matibay ang kanyang kaso. Hindi na basta-basta maiaalis sa kanya ang lupa. Pinakita niya ang marriage certificate, at halos hindi makatingin ang opisyal sa kanya. Parang may biglang nagbago sa pagtrato sa kanya. Kung dati ay minamaliit siya, ngayon ay tila may respeto na. Sa kabilang dako, si Elias ay balik sa bukid. Tahimik, simple, pero may bumabagabag sa kanya. Habang nag-aararo siya, paulit-ulit niyang naiisip ang mukha ni Teresa noong araw ng kasal. Hindi niya alam kung bakit siya pumayag. Hindi naman siya sanay sa mga gulo o drama. Pero sa mga matang naluluha ni Teresa noong araw na iyon, may nakita siyang tapang at sakit, at hindi niya kayang baliwalain iyon. Habang dumarami ang araw, hindi maiwasan na mag-krus ulit ang mga landas nila. Tuwing dumadaan si Teresa sa bukid, napapahinto siya. Tuwing nangangailangan siya ng tulong sa mga papeles o pang-araw-araw na gawain, hindi na siya nahihiyang lumapit kay Elias.
At sa bawat pagkakataong iyon, mas nakikilala niya ito. Hindi pala siya basta tahimik lang. Marunong din siyang makinig, magpayo, at magpakatao. Sa unang tingin, isa lang siyang simpleng magsasaka. Pero unti-unti, may napapansin si Teresa. Maraming bagay si Elias na hindi niya pa lubos na nauunawaan. May mga tanong na gumugulo sa isip niya, bakit tila alam ni Elias ang tungkol sa mga batas sa lupa? Bakit parang hindi siya nabibigla sa mga legal na proseso? Sa gitna ng katahimikan ng kanilang simpleng kasunduan, may nagsisimulang bumuo sa pagitan nila. Isang koneksyong hindi nila inaasahan. Tahimik pero malalim. Mula sa isang peke at formal na kasunduan, unti-unti silang hinihila ng tadhana papunta sa isang direksyong hindi nila inaasahan. Makalipas ang ilang linggo mula nang sila'y ikasal, naging mas madalas na ang pagkikita nina Teresa at Elias. Sa umpisa, laging may dahilan, may kailangang ipagawa sa bahay, may kailangang tanungin tungkol sa lupa, o may dokumentong kailangang ipasuri. Pero habang tumatagal, parang hindi na kailangan ng dahilan. Basta't dumadaan si Teresa sa bukid, palagi siyang napapahinto. At si Elias, laging handang lumapit kahit hindi siya tinatawag. Isang hapon, habang pareho silang nakaupo sa lilim ng punong mangga, tahimik lang silang nagmamasid sa palayan. Sa katahimikang iyon, si Teresa ang unang nagsalita. "Bakit ka pumayag?" Tanong niya, hindi nakatingin kay Elias. "Wala ka namang makukuha sa kasunduang to." Nagtagal ang katahimikan bago sumagot si Elias. "Hindi ko alam, pero nung nakita ko kung gaano mo ipinaglalaban yung lupa mo, naisip ko, baka kailangan mo lang ng kakampi." Natigilan si Teresa. Ilang taon na siyang mag-isa. Palaging siya lang ang lumalaban para sa sarili niya. At ngayon, sa unang pagkakataon, may nagsabing kakampi niya ito. Sa mga sumunod na araw, naging mas malapit pa sila. Hindi man romantiko ang simula ng kanilang kasunduan, tila may kakaibang koneksyon sa pagitan nila. Si Teresa, na dati laging seryoso at tahimik, ay natutong tumawa ulit. Si Elias, na tila ba palaging walang pakialam, ay naging mas masigla kapag kasama si Teresa. Ngunit sa kabila ng mga pagbabago, may isang bagay na hindi pa rin masagot ni Teresa, sino talaga si Elias? Isang gabi, habang naghuhugas siya ng pinggan sa labas ng bahay, narinig niya ang tawanan ng ilang kabataan sa kalsada. Si Aling Teresa, pinakasalan ng magsasakang walang alam, para lang sa lupa, bulong ng isa. Sayang, ang ganda pa naman ni Aling Teresa, dagdag ng isa pa. Napahinto siya, masakit, hindi dahil totoo, kundi dahil hindi nila alam ang buong kwento. Hindi nila alam kung gaano kahalaga sa kanya ang lupang ito. Hindi nila alam kung paano siya tinulungan ni Elias ng walang kapalit. Kinabukasan, kinausap niya si Elias tungkol dito. "Naririnig mo ba yung sinasabi ng mga tao?" Tanong niya. Tumango si Elias. "Oo, pero hindi ko sila iniintindi. Ang mahalaga, alam mo kung bakit natin to ginagawa." Napayuko si Teresa. Totoo nga, mas mahalaga ang totoo kaysa sa sinasabi ng iba. Pero kahit pa ganun, may bahid ng lungkot sa puso niya.
Ayaw niyang si Elias ang masaktan dahil sa desisyong siya ang nag-umpisa. Dito na nagsimula ang mas malalim na pagtanaw ni Teresa kay Elias. Hindi na lang siya yung magsasakang tumulong sa kanya. Isa na siyang taong pinagkakatiwalaan niya. Isang taong pinoprotektahan siya, kahit wala siyang hinihinging kapalit. At habang patuloy ang kanilang kasunduan, unti-unting nabubuo ang isang bagay na hindi nila kayang tawagin. Hindi ito formal, hindi rin ito usapan, pero sa pagitan ng bawat sulyap, bawat tahimik na sandali, may unti-unting lumalalim. Isang damdamin na hindi nila inaamin, pero ramdam nilang pareho. Dumaan ang isang buwan mula nang ikasal sila ni Elias. Tuloy pa rin ang normal nilang pamumuhay, magkahiwalay ng bahay, walang pisikal na ugnayan, at malinaw pa rin sa kanila na ang kasal ay peke lang. Ngunit sa puso ni Teresa, unti-unting nagbabago ang lahat. Hindi na lang ito tungkol sa lupa, hindi na lang ito tungkol sa legalidad. Napapansin niyang mas hinihintay niya ang bawat pagdalaw ni Elias. Mas madalas na siyang ngumiti, mas gaan ang araw tuwing nakikita niya ito. Isang araw, habang nag-aayos siya ng mga tanim sa likod ng bahay, biglang dumating si Elias dala ang ilang binhi at abono. Naalala kong sabi mo gusto mong palitan yung mga bulaklak sa gilid. Baka makatulong to, sabi niya, sabay abot ng mga binhi. Napatingin si Teresa sa kanya, nagulat pero natuwa. Salamat, Elias. Hindi mo naman kailangan pang mag-abala. Gusto ko lang tumulong, simpleng sagot ni Elias, saka siya tinulungan magtanim. Habang nagtatrabaho sila sa hardin, nagkukwento si Elias tungkol sa kabataan niya. Dito nalaman ni Teresa na dati palang taga-syudad si Elias. May pinag-aralan, at may magandang trabaho noon. Ngunit nagkaroon ng malaking problema sa pamilya, isang alitan sa mana, at isang pagkatalo sa negosyo. Naiwan siyang mag-isa at napilitang iwan ang lahat. Sa baryo siya napadpad, kung saan nag-umpisa siyang muli bilang isang simpleng magsasaka. Hindi alam ni Teresa ang isasagot. Ang akala niya, si Elias ay isang tahimik lang na lalaking walang masyadong pinagdaanan. Pero ngayong alam na niya ang totoo, parang mas lalo siyang humanga dito. Hindi pala ito basta tahimik lang. May lalim, may sugat, pero may lakas din. Hindi ko inaasahang may ganong kwento ka, bulong ni Teresa. Hindi rin naman ako nagkukwento basta-basta. Pero sa'yo, parang gusto kong sabihin, sagot ni Elias habang patuloy ang pagtatanim. Sa gabing iyon, habang nakahiga si Teresa, hindi niya maiwasang mapangiti. Wala sa plano niya ang ma-fall sa lalaking tinulungan lang siya sa problema. Pero sa bawat araw na lumilipas, parang nahuhulog ang puso niya, kahit ayaw niyang aminin. Kinabukasan, dumating na naman ang sulat mula sa munisipyo. Gusto siyang tawagin muli para sa isang hearing tungkol sa lupa. Napakunot noo siya. Akala niya ayos na ang lahat. Pero may isang taong naghain ng bagong reklamo. Ayon sa liham, may bagong ebidensya raw na nagsasabing hindi siya ang tunay na tagapagmana.
Napaupo si Teresa, kinakabahan, pagod na siyang lumaban, pero kailangan niyang tumindig, at ang una niyang naisip, si Elias. Pumunta agad siya sa bukid. Hindi siya nagsayang ng oras. "Elias, kailangan kita," bungad niya. Agad itong tumigil sa ginagawa at lumapit sa kanya. Habang ipinapaliwanag niya ang problema, tahimik lang si Elias. Pero sa mga mata nito, may determinasyong lumilitaw. "Sasamahan kita, hindi ka mag-isa sa laban na to," sagot niya. At sa simpleng mga salitang iyon, mas lalo nang humigpit ang kapit ni Teresa sa kasunduan nila, na ngayon ay hindi na lang basta kasunduan. Isa na itong bagay na hindi lang nila mabigkas. Isa itong panibagong simula na hindi nila inaasahan. Dumating ang araw ng hearing sa munisipyo. Maaga pa lang ay nagbihis na si Teresa ng maayos. Hindi para magpasikat, kundi para ipakita na handa siyang ipaglaban ang karapatan niya. Kasama niya si Elias, tahimik lang pero palaging nasa tabi niya. Habang naglalakad sila papasok ng gusali, dama ni Teresa ang tensyon sa paligid. Parang ang bigat ng bawat hakbang. Pero kahit paano, gumagaan ang loob niya dahil may kasama siyang totoo. Sa loob ng opisina, sinalubong sila ng abogado ng kabilang panig. Isang mayamang babae na halatang sanay sa laban. Malinis ang bihis, matalas ang tingin. "Hindi mo na dapat pinipilit yan," malamig na bungad ng babae. "Sa amin talaga yung lupa. Nakuha lang ng lolo't lola mo sa maling paraan." Hindi na nagsalita si Teresa. Umupo siya at hinintay ang opisyal. Pagdating ng hepe ng lupa at legal, sinimulan ang pag-uusap. Isa-isang inilahad ng kabilang panig ang kanilang mga dokumento, mga titulo, lumang larawan, at sinasabing testamento. Pero hindi siya natinag, hindi dahil sigurado siya, kundi dahil alam niyang hindi siya nag-iisa. Pagkatapos, si Elias naman ang nagsalita. Walang kaba, diretso, at malinaw. "May hawak po kaming kopya ng tax declaration ng lupa mula pa noong dekada twenty eighty. Sa pangalan po ng lolo ni Teresa nakapangalan lahat. Patuloy po silang nagbabayad ng buwis taon-taon. May ebidensya po kaming hindi ito pinabayaan." Nagulat si Teresa. Hindi niya alam na may hawak palang ganong dokumento si Elias. "Saan mo nakuha yun?" tanong niya sa mahinang boses. "Matagal ko nang hinala na may susubok kumuha ng lupa mo. Kaya't nagtanong-tanong ako sa mga luma mong kapitbahay, at sa lumang opisina ng barangay," sagot ni Elias. Napaluha si Teresa. Hindi niya akalain na ganito ang ginagawa ni Elias sa likod ng katahimikan niya. Hindi pala siya basta tumutulong lang. Pinoprotektahan siya, pinag-aaralan ang sitwasyon, pinaglalaban siya, kahit hindi siya humihingi. Matapos ang ilang oras ng usapan at pagsusuri ng dokumento, sinara muna ng opisyal ang usapan.
Kailangan naming suriin ang lahat ng papel. Magbibigay kami ng desisyon sa loob ng isang linggo. Paglabas nila ng munisipyo, walang imikan. Tahimik lang silang naglalakad, hanggang sa huminto si Teresa sa ilalim ng punong kahoy sa gilid ng daan. Salamat, Elias, bulong niya. Hindi ko na kayang mag-isa kung wala ka. Hindi nagsalita si Elias, pero tinapik niya ang balikat ni Teresa. At sa simpleng galaw na yun, ramdam niyang hindi niya kailangang magsalita para ipakitang nandoon lang siya. Palaging nandoon. Sa mga sumunod na araw, hindi mapakali si Teresa. Laging gising sa gabi, iniisip kung ano ang magiging desisyon. Pero sa gitna ng kanyang pag-aalala, si Elias ang palaging nagpapakalma sa kanya. Minsan dinadalhan siya ng kape, minsan bulaklak galing sa bukid, minsan simpleng presensya lang, hanggang sa isang gabi, habang nasa veranda sila, bigla siyang nagsalita, "Elias, kung hindi naging peke ang kasal natin, okay lang ba sa'yo?" Hindi agad sumagot si Elias, tumingin ito sa langit, saka bumantong hininga, "Matagal ko nang gustong itanong din yan sa'yo," sagot niya, "pero inuna ko muna kung paano kita maprotektahan." Napangiti si Teresa, bagamat may halong kaba ang puso niya. Hindi pa ito ang sagot na inaasahan niya, pero sapat na itong malaman na hindi lang pala siya ang nakakaramdam ng kakaiba, sapat na para umasa, kahit konti. Kinabukasan, maaga pa lang ay bumisita si Elias kay Teresa. May hawak siyang brown envelope. Hindi siya agad nagsalita, pero halata sa mukha niyang may mahalagang laman ang dala niya. Inabot niya ito kay Teresa at sinabing, "Ito na yung resulta." Dahan-daang binuksan ni Teresa ang sobra. Sa loob ay may liham mula sa munisipyo. Binasa niya ito ng mabagal habang nanginginig ang kamay. Nakasaad doon na napatunayang legal ang dokumentong hawak nila ni Elias. Sa desisyon ng opisina, si Teresa pa rin ang tunay at lehitimong tagapagmana ng lupa. Walang karapatan ng kabilang panig na angkinin ito. Napasigaw si Teresa sa tuwa. Napaiyak siya. Hindi na niya napigil ang yakapin si Elias ng mahigpit. "Nagawa natin, Elias, nagawa natin." Halos sigaw niyang sabi habang patuloy ang pagpatak ng luha sa kanyang pisngi. Ngumiti si Elias, at sa unang pagkakataon, nakita ni Teresa ang isang ngiti na hindi pilit, isang ngiting galing sa puso. Lumipas ang ilang araw at parang muling bumalik sa normal ang buhay sa baryo. Pero hindi na ito katulad ng dati. Ang mga tao, unti-unti nang tumigil sa pagtsismis. Ang ilan sa kanila, humingi pa ng paumanhin kay Teresa sa mga maling hinala nila. "Hindi pala siya yung akala namin," sabi ng isang ale. "Napakapalad niya sa taong pinili niyang pakasalan." Ngunit sa kabila ng magandang balita, may bumabagabag pa rin kay Teresa. Ang usapan nila ni Elias tungkol sa kasal. Peke ito sa simula, pero ngayon, parang totoo na ang nararamdaman niya. Lahat ng tulong, lahat ng sakripisyo, at lahat ng pagkalinga ni Elias, hindi na niya ito matatawag na simpleng kasunduan lang.
Isang gabi, habang pareho silang nasa labas at nagpapahangin, naglakas loob si Teresa. "Elias, may tanong ako." "Ham," tugon nito habang nakatingin sa mga bituin. "Gusto mo pa rin ba ng annulment?" Tahimik si Elias. Matagal bago siya nagsalita. "Ayoko," mahinang sagot niya. "Pero ayokong ipilit kung hindi mo pa rin ako gusto." Napatingin si Teresa sa kanya. "Hindi ko alam kung kailan nagsimula, pero araw-araw kitang hinahanap. Hindi ko na kaya ang ideya na isang araw mawawala ka na lang." Napangiti si Elias, at marahan niyang hinawakan ang kamay ni Teresa. Hindi sila nagsalita ng matagal, pero sa mga tingin nila, malinaw ang sagot. Hindi na kailangan ng peke. Hindi na kailangan ng papel lang. Mula sa isang kasunduan, may pag-ibig na unti-unting nabuo, tahimik, totoo, at hindi nila inaasahan. At sa bawat hakbang mula rito, alam nilang hindi na sila mag-iisa. Mula nang aminin nila sa isa't isa ang tunay nilang nararamdaman, mas naging magaan ang lahat. Hindi na sila kailangang magkunwari. Hindi na nila kailangang itago ang mga kilos, ang mga tingin, ang mga simpleng lamang na dati ay tinatago sa ilalim ng katahimikan. Sa bawat araw na lumilipas, lalong lumalalim ang kanilang ugnayan. Si Elias ay mas naging bukas sa kanyang nararamdaman. Tuwing tanghali, dinadalhan niya si Teresa ng mga prutas galing sa bukid. Minsan ay may dala siyang mga sariwang bulaklak. Hindi ito engrande, pero galing sa puso. Si Teresa naman ay natutong magluto ng mga paboritong pagkain ni Elias, mga simpleng ulam na may halong pag-aalaga. Isang hapon, habang pareho silang nag-aayos ng mga halaman sa bakuran, biglang napahinto si Teresa at ngumiti. "Hindi ko akalaing magiging masaya ulit ako," sabi niya. "Bakit, hindi ka ba masaya noon?" Tanong ni Elias, habang patuloy sa pagdilig ng mga tanim. "Masaya ako sa asawa ko noon. Pero iba yung nararamdaman ko ngayon. Hindi ko na kailangang magpanggap. Hindi ko na kailangang maging perpekto. Kay Elias, pwede akong maging ako lang." Napangiti si Elias. "Hindi mo kailangang maging kahit sino pa. Ganyan ka na, sapat na." Habang tumatagal, mas marami ang nakapapansin sa pagbabago nila. Ang mga dating mata ng paghusga ay naging mata ng paghanga. May ilang taga-baryo na lumapit kay Elias, humihingi ng payo sa lupa, sa tanim, sa pamumuhay. Tila nag-iba ang tingin ng mga tao sa kanya. Hindi na siya yung tahimik na magsasaka lang. Isa na siyang taong may respeto, may halaga, at may puso. Isang araw, dumating ang pinsan ni Teresa galing Maynila. Hindi niya alam ang nangyari sa lupa at sa kasal, kaya nagulat siya nang makita si Elias sa bahay. "Siya na ba yun?" Tanong ng pinsan niya habang nagkakape sila sa kusina. "Oo," sagot ni Teresa, may ngiti sa labi. "Peke lang to dati, di ba? Anong nangyari?" Tumawa si Teresa, bahagyang namula. "Hindi na peke ngayon. Totoo na lahat." Napailing ang pinsan niya, pero ngumiti rin. "Kung ganyan ka kasaya, ayos lang." Habang pauwi si Elias mula sa palengke isang gabi, may nadaanan siyang lalaking nakasuot ng maitim na jacket. Nakilala niya agad. Isa ito sa mga tao mula sa kampo ng mayamang negosyanteng dati nais kunin ang lupa ni Teresa.
Hindi sila nag-usap, nagtitigan lang sila, pero sa tingin ng lalaki, may babala. Parang hindi pa tapos ang lahat. Pag-uwi niya, hindi niya agad sinabi kay Teresa. Ayaw niyang mag-alala ito, pero sa loob-loob niya, kailangan niyang maging alerto. Hindi niya papayag ang masaktan si Teresa, lalo na ngayong malinaw na ang lahat sa puso nila. Kahit may kapayapaan na sa pagitan nila, may pakiramdam si Elias na may paparating. Tahimik lang ang baryo, pero parang may unos na dahan-daang lumalapit. Isa siyang lalaking sanay sa katahimikan. Pero ngayong may taong mahalaga sa kanya, handa siyang magsalita, lumaban, at magtanggol, kahit anong mangyari. Ilang araw ang lumipas mula nang makita ni Elias ang lalaking kainahinala. Lalo siyang naging mapagbantay. Hindi man niya ipinaalam agad kay Teresa, nagbabantay na siya tuwing gabi, tahimik lang sa may gilid ng bakuran, nakatanaw sa paligid. Isang gabi, habang malakas ang ulan at nagbabantay siya sa ilalim ng bubong ng kubo, may narinig siyang mga yapak sa damuhan. Mabilis siyang gumalaw, at hinarap ang isang anino na papalapit sa likod ng bahay. Nang magkaharap sila, nagulat ang lalaki. Isa nga sa mga taong dati kasabwat sa tangkang pag-angkin ng lupa. Wala akong balak makipag-away, sabi ng lalaki. Pero may babala lang ako. Hindi pa tapos ang usapan sa lupa. May bagong ebidensyang ipapasa, at may taong gustong tapusin ang lahat, sa kahit anong paraan. Tahimik lang si Elias. Hindi siya nagpahayag ng takot. Sa halip, mariin niyang sinabi, sabihin mo sa taong yun, kung gusto niyang makuha ang lupa, dadaan muna siya sa akin. Pagkatapos ng pag-uusap, umalis ang lalaki. At kinabukasan, sinabi na ni Elias ang lahat kay Teresa. Nag-alala ito, bakit hindi mo sinabi agad? Tanong niya, halatang kinabahan. Hindi ko gustong matakot ka. Pero ngayon, kailangan mong malaman. Kailangan nating mag-ingat. Sa tulong ng ilang kaibigan sa barangay, nagsagawa sila ng paunang hakbang para siguraduhin ligtas ang bahay at ang lupain. Naging alerto ang mga kapitbahay, at nagsimulang magbantayan sa gabi. Hindi nila hahayaang may masamang mangyari kay Teresa, hindi na muli. Maya-maya, dumating ang balita na nagsumite nga ng bagong reklamo ang kampo ng negosyanteng gusto pa ring agawin ang lupa. Pero ngayon, mas mahina na ang kaso. Luma at peke ang ebidensya, at agad itong binasura ng munisipyo. Laking pasalamat ni Teresa, ngunit higit pa sa papel, mas mahalaga sa kanya ang presensya ni Elias. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko alam kung saan ako pupulutin ngayon, mahina niyang sabi habang nakaupo sila sa lilim ng punong kahoy. Gagawin ko pa rin kahit hindi tayo kasal, sagot ni Elias. Pero mas masaya akong asawang totoo na ngayon. Napangiti si Teresa, sa lahat ng pinagdaanan nila, mula sa peke, sa paglalaban, sa pagdududa, at sa takot, isang bagay Lang ang malinaw sa dulo. Hindi pera, hindi lupa, kundi ang koneksyon nila bilang dalawang taong parehong sinubok ng buhay, pero hindi sumuko. Lumipas pa ang mga buwan. Masaya na ang baryo, muling naging payapa ang paligid. Si Elias at Teresa ay nagdesisyong magsama na sa iisang bahay. Hindi na lang sa papel sila mag-asawa, kundi sa bawat gawa, salita, at araw. Tuwing umaga, magkasama silang magtatanim. Tuwing gabi, sabay silang maghahapunan. At sa bawat araw na lumilipas, lalong tumitibay ang kanilang relasyon, hindi dahil sa pangako, kundi dahil sa tiwala at pagmamahal na hindi nila inaasahan. Sa dulo, ang kasal na nagsimula sa kasinungalingan, naging daan upang matuklasan ang katotohanan, na minsan, sa gitna ng pangangailangan, may tunay na pag-ibig na sumisibol. Tahimik man ito, pero totoo. At iyon ang pinakamatamis sa lahat.